Kahulugan ng isda sa panaginip. Mula noong sinaunang panahon, ang mga isda ay kumakatawan sa kayamanan sa isip ng mga tao. Marahil ang dahilan ay ang mga isda na nahuli ay ang tunay na kayamanan para sa mga sinaunang tao. Narito ang iba't ibang kahulugan ng panaginip ng isda. Una, panaginip ng malaki at maliit na mga isda. Ang pananaginip ng isang malaking isda ay nangangahulugan malaking kayamanan o maligayang kaganapan. Ang pananaginip naman ng maliliit na isda ay nangangahulugan isang bagay na masaya ang mangyayari sa iyong pag-ibig, kung ito ay buhay na mga isda. Pangalawa, pananaginip ng marami o bulto-bultong isda. Ang pananaginip tungkol sa maraming mga isda ay karaniwang nauugnay sa iyong pagmamahal. Pangatlo, pananaginip ng isda na nasa malinaw na tubig. Ang pananaginip ng isang isda na lumalangoy sa malinaw na tubig ay ang simbolo na makakakuha ka ng kayamanan at kapangyarihan o ang pagpapahayag ng iyong magandang kalagayan o sitwasyon. Maaari rin itong magpahiwatig na magkakaroon ka ng hindi inaasahang kita o pagsulong. Kung ang isang babae ay may ganitong uri ng panaginip, ang kanyang mga aksyon ay maaaring limitahan ng kanyang asawa. Pang-apat, kung nanaginip ka ng isang isda na nahihirapan sa mababaw na tubig, ipinapakita nito na maaari kang magkaroon ng ilang mga pag-aalala sa iyong trabaho at mahirap na gumawa ng anumang pag-unlad o baka ma-demote ka. Isa itong babala sa iyo. Panglima, kung mayroon kang isang panaginip na naglagay ka ng isang namamatay na isda sa tubig upang magbalik ito sa buhay, Ipinapahiwatig nito na inaasahan mong makuha ang tamang posisyon sa iyong sariling kakayahan at magkaroon ng isang hangarin sa karera. Pang-anim, ang pananaginip ng isang isda na tumalon sa tubig ay nangangahulugan ng iyong trabaho ay nagiging tama at ang iyong yaman ay patuloy na tumataas. Gayunpaman, kung nanaginip ka ng isang isda na tumatalon mula sa tubig at bumagsak sa lupa, binabalaan ka nito na mag-isip ng dalawang beses bago kumilos. At kung ang isda na ito sa wakas ay bumalik sa tubig, malalampasan mo ang lahat ng mga paghihirap at magtatagumpay ka. Pangpito, pananaginip ng buhay o patay na isda. Kung ang mga isda na panaginip mo ay buhay, maaaring mayroon kang paglalakbay sa dagat. Sa kaibahan kung namatay ang isda, ito ay isang indikasyon ng pagkabigo. Maaari kang makaranas ng mga kakulangan at paghihirap sa trabaho. Pangwalo, kung ikaw ay kumakain ng isda sa iyong panaginip, ipinapahiwatig nito na ang swerte mo sa pag-ibig ay hindi maganda. Pangsyam, kung nanaginip kang bumili ka ng isda, maaari kang makakuha ng mana o hindi inaasahang regalo galing sa iyong kamag-anak. Pangsampu, ang pananaginip kung saan nagbibigay sa iyo ang isang tao ng isang isda ay nagpapahiwatig na makakakuha ka ng mga pag-aari o maaaring maimbitahan na, na dumalo sa isang kasal. At kung ang mga isda na nakukuha mo ay tuyo na isda, magkakaroon ka ng sobra-sobrang kasaganahan. Panglabing isa, ang pananaginip ng pangingisda ay karaniwang nangangahulugan maaari mong pigilan ang tukso. Kung ikaw ay nangingisda sa ilog, maaaring may ilang mga pag-aalala sa iyong interpersonal na relasyon. Kung ang tubig na iyong pinangingisdaan ay malinaw, maaari kang makakuha ng mga gusto mo at makamit ang iyong mga adhikain. Panglabing isa, ang pananaginip na nakahuli ng isang malaking isda ay nagpapakita na ang lahat ay maayos. Halimbawa, magpapakasal ang mga kababaihan sa mga mayayaman, ang mga nais maging opisyal ay magiging tunay at ang mga naghahanap ng kayamanan ay makukuha ito.
Panglabing tatlo, kung ang isang lalaki ay nanaginip na nahuli ang mga isda, ipinapahiwatig nito na mahaharap siya sa napipintong kalamidad. Gayunpaman, ang isang babae na may ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpakasal sa isang mayaman na tao at mabuhay ng masayang buhay. Panglabing apat, kung ang isang gintong isda ay nakuha sa isang lambat, maaaring magkaroon ka ng mga pakikipagsapalaran. Halimbawa, maaari mong matugunan ang iyong mga dating kaibigan ng bigla sa kalye. Panglabing lima, ang pananaginip na mahuli ang isang isda sa iyong mga kamay ay isang indikasyon ng tagumpay. Ang mas malaki na mga isda na iyong nahuli ay mas malaki ang tagumpay. Panglabing-anim, kung nanaginip ka ng naglalakad upang mahuli ang mga isda, umaasa ka sa iyong mga kakayahan at pambihirang katapangan upang makuha ang iyong sariling kayamanan. May nakalimutan ba akong banggitin sa pananaginip ng isda? I-comment mo yan sa baba at aking sasagutin. Kahulugan ng isda sa panaginip.